Uy.
Wow!
Hinog na.
Wow.
Mm.
Mm. Buto. Tamis.
<laughs>
<laughs>
Hilahin mo bilog.
Oh. Yan, dalawa rin malaki.
Etong malalaking halaman dito sa malalaking paso.
Ayan mga kabukids, ngayong araw po ay magtatanim.
Oh, dyan.
Lipat tanim daw sila Jinky ng ang kanilang mga ano dito, bulaklak. Kasi unti-unti niya na pong dinadagdagan ng ano dito, ng ganda yung ating bahay kubo. Para daw magkaroon na ng mga halaman-halaman.
Oo.
At gusto niya daw kasi yung mga paso ay halos magkakaparehas yung kulay niya para mas maganda.
Mm. Para maganda.
Ito tama-tama, puting-puti, kitang-kita yun. <laughs>
Uniform.
Tapos yan.
Kitang-kita mo yun. Ay, yung halaman green, oh, siya puti.
Mm.
Oh.
Para aesthetic ba?
Ah.
Mahirapan tayo.
Yeah. Ayan yung may abono na.
Ito maganda to. Tatamnan sana namin dati.
Uh,
Eh, umabong yung damo.
may abono eh.
Inisprayan ko siya ng herbicide.
<laughs>
Parang namatay.
Ay.
Ay, ma, baka mapuwing ka, ma.
Tinik, aray, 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 aray. Oh, ganda ng
Ay, sorry. Puwing ka? Ano, ma?
ah, lambot kasi. Lambot na ano niya.
Yan, maganda kasi may nabubulok na yung damo dito nilagay namin. Oh.
Hmm.
Yan ang mag- magpapataba dyan. Okay. Anong unahin natin?
Etong malaki.
Hawak, ma.
Yan.
Oh, next.
Yan.
Hmm. Gano'n ba kaganda yung pagkakamix? fifty fifty?
<laughs> fifty fifty, oo. Yan. Ganda ng ano niya.
Oh, pwede na siguro yan.
Pwede na.
Mm, pwede na.
Dagdagan pa.
Pwede na yan kasi ilalagay pa yung ano, di ba?
Bulaklak.
Bulaklak.
Bulaklak sa buhay ay kailangan nang magkakulay ang ano?
<laughs> Ang ano?
Pas.
Pasko. <laughs> Mundo.
<laughs> Kakulay ang Pasko.
<laughs>
Laging Pasko kay Bilog ay.
Munti ka na tumama ah.
<laughs>
Tulungan mo ako yung maliliit, bunutin. Para ako magpala. Si Mama B maghawak.
Ipalaki natin.
Laban.
Hmm.
May dalawa pa kami doon. Kami bilog.
Ano itatanim dito? Sa malaki. Ito.
Eto, itong dalawa.
Ito na lang.
Yan.
Maliit yung ilagay mo dyan.
Ha?
Maliliit lang yung ilalagay mo dyan.
Ah. Iibig siya eh. Aroy, mapupunit kasi why?
Okay na yan ma. Kahit natanggal na yung paso na yan. Luma na rin.
Tanggalin na natin.
Right. Itayo ko ba na ganyan? Bob?
Mm-mm.
Ito, para may uh, kapal tingnan.
Yan, ganda.
Redo rin.
Oh, ito maganda. Para punit na rin ito ng mukha niya.
Ito okay na sa'yo ito?
Oo.
Maganda na ba yung pagkakagawa ko?
Pwede na.
<laughs>
<laughs>
Ayan.
Beuh, para itong simento.
Malagkit pati.
Mm-mm.
Ay, tate!
Yan, lalaki na yan siya dito.
Tate, napatay na yung pinapausok mo.
Ah.
Pag malalaki, bawal.
Yan. Oo, magagamit pa yun.
Anong tawag sa halaman na to?
Hindi ko alam. Galing yan sa baryo eh. Anong tawag dito, ma? Alam mo?
Ay, wala, hindi ko. <laughs> Ito ang tawag yan sa ano na yan. Oh, ito dito ano na mailagay natin.
Eto, ma. Eto, cute to. Cute.
Mm.
Kasing cute ni Bilog.
Ah, ito, ganyan lang talaga kasi hindi na.
Cute pa yan?
Oo.
Si Bilog, cute pa yan?
<laughs> Ganyan
Ganyan na yan?
<laughs>
na.
Ah, cute na, ah, cute.
<laughs> Active na ba?
Kulang pala ng ano, ng paso, Bob. Ito dalawa pa oh.
Kulang.
Isa na lang to.
Oo nga, no.
Ano ipa-prioritize mo sa kanila? Yung isa ay magiging sa susunod na.
Hmm. Ito na lang siguro. Ito na lang muna.
Lumalaki ba to?
Oo, lumalaki din yan.
So bakit natin tinatanim sa maliit na paso?
Sa sunod na lang siya ilipat.
Kaya pala naman na Ate Jinky, wala tusok ako.
Nice, tusok ulit.
<laughs> Inject ulit. <laughs> Masarap ba?
Okay.
<laughs> Masarap siguro pa-inject si Bilog.
<chuckles> Ang cute niyan, parang bouquet.
Mm. Yan, ganyan lang.
Bouquet.
Yan, dyan lang siya sa ibabaw eh. Hindi siya naga, ano yan?
Wala ka ng lupa?
Wala ng lupa.
Wala na. Ah, doon, magkuha ko. Ay, ito pala ako, meron pa.
Ay, yan pala eh.
Wala, wala rin ito naghakot eh. Meron pa pala.
Sabi ko parang sakto na yung paso natin sa halaman natin ah.
<laughs> Yung pala, meron pa eh. Si Bilog, hindi siya.
Kasi kanina, kasi kanina ako nagtatanim na.
<laughs> Ah.
Mayroong naghahakot.
Ah.
Tapos nagaya na rin yung mga naghahakot.
Naiwan na.
Nagtanim na rin.
Nagtanim na rin.
Yung pala meron pa.
<chuckles>
<laughs>
Okay, sakto lang. Ah, sobra ng isa no? Meron pa akong naiwang halaman doon. Isa.
Kulang na isang pira.
Kaya pala eh. Sakto rin nga eh.
Bawasan ko na ng ugat, no?
Oo, bawasan mo. Masyadong malago. Ayan.
Eh, bawasan pa.
Ha?
Bawasan mo yan, mabilis mag ano.
Hindi kaya mamatay?
Ha?
Hindi kaya mamatay?
Hindi. Mabilis siya magtubo.
Pag ito <laughs> namatay, mama.
Yan.
<chuckles>
Hindi yan mamatay.
Basta may ugat.
Oo. Yan.
Ta, sabi ko sa'yo, wala nang natira.
Hmm. Tubo yan.
Pag ito namatay mga kabukid, si Mama B ang nagsabi.
<chuckles>
Ayan. Tama lang tayo niya.
Hindi yan.
Yung matatangkad sa likod.
Oo. Yung mga bansot sa unahan.
Parang sa pila lang yan ah.
Yan kayang banso. <laughs>
Parang sa flag ceremony lang yan eh.
Ang kaya to. Ano na? Ganda, galing ng pagkaka-arrange.
Mm, may pag <laughs> ganyan. <laughs> Ayos ah.
Labo-labo ang direksyon.
<laughs>
<laughs> Halawa. Yung ano nila pa panuhad.
Ito hinog na rin, oh. Pero hindi pa masyadong hinog. Ito ayos pa.
Hmm, ang bango.
Uy. Meron siyang katas.
Nasobrahan na yata sa hinog ah.
Ay mga kabukids, ito po yung mga napitas namin nung nakaraang araw. Yung pinya na wild. Ayan. Pinahinog po natin kaya ngayon. Ito hindi pa masyadong hinog eh. Pero ito, hinog na. So tikman natin kung matamis. Tsaka yung ating langka mga kabukids, ano na rin oh. Hinog na siya. Pero parang may spot na alanganin yung itsura. Buksan natin yan. Naku.
Ay, aray. Ayun.
Uy.
Wow!
Hinog na.
Wow. Langka.
Hmm,
Ah.
dag.
Sarap.
Maganda.
May konting ano lang, sira. May konting spot lang na may sira. Ayan. Tikman nga natin.
Lawis-lawis ang kamay natin mamaya.
Mm.
Mm. Buto?
Tawis. <laughs>
<laughs> Tubod-tubod laway. <laughs>
Matamis rin siya, pero iba talaga pag ano,
Sa puno.
Hinog sa puno.
pag hinog sa puno. Pero yun nga, kapag pinahinog pa natin sa puno, baka wala tayong maabutang hinog.
<laughs> Walang hinog.
Mm.
Hindi. Tama lang yan. Galing. Salas ng bulok.
Aroy, tinamaan ko yung buto.
Yan, masarap ilaga.
Oo.
Ipunin natin.
Kaya iluto.
<laughs> Walang tapon eh.
Ito yung iba, bigyan mo sila mama mo, bilog.
Mm-mm.
Nandiyan ba si mama mo?
Mm-mm.
Sana kasi titabi. Wala, hindi pumunta rito.
Langka tayo, mga kabukids.
Hindi na ako.
Mm.
Biyakin ko ah. Para hati tayo. Lugi ako sa'yo eh.
<laughs> Tamis? Matamis na rin.
Matamis na.
Mm.
Mm.
Iba lang yung ano talaga nga, yung sa puno.
Mm.
Yung tinanim namin dito, ma, ilang puno din to, di ba? Lima?
Mm.
Lima na yung tinanim natin nakaraan dyan.
Nalangka?
Mm-mm.
Oo.
Buto niya to, di ba?
Oo, buto niya to.
Mm.
Hindi, buto nito, yun.
Ay, uy, yung doon.
Ah, oo.
Ari, buton.
<laughs>
<laughs>
Kumbaga, ito yung lahi nun.
Oo, ito yung lahi.
Mm.
Mga limang piraso rin yun.
Malapit na mamungayin, ma.
Mm.
Kasi nakaraan nating tinanim diyan, nakaraan taon.
Mm.
Meron na lang tayong nine years.
Hindi.
<laughs> Kaya ko, bukas lang mamunga na. Nine years pa pala. Kaya ka magtanim na para pagdating ng nine years.
Hmm.
Mabunga na.
Para pag dibo mo, meron ka ng handa.
Mm.
<laughs> Lang.
Nganda lang ka.
<laughs>
Lang, ginataang lang kabilog. <laughs>
Ginataan, minatamis.
Yan ang maganda kasi para kahit marami kang bisita, <laughs> marami ka pa ulam.
Mm.
Kami lang sawa-sawa kami. <laughs>
Tikman din natin to.
Ah, sige. Curious ako kung matamis.
Oo, tikman natin. Kasi may nag-comment po mga kabukids na bakit daw namin kinuha agad, ihilaw pa. Siguro hindi nakikinig. <laughs> Kaya nga po namin to kinuha agad kahit hilaw pa. Siyempre mas masarap yung hinog sa puno. Kaya po namin kinuha agad ito dahil siyempre maunahan po tayo. May mga ibang ibon na maitim ang ulo na dumadaan-daan doon.
Ibon.
So wala tayong ma-harvest kapag hinintay pa natin.
Mm. Hindi. Mm.
At sabi naman, maasim pa daw kahit ano, kahit pahinugin.
Mm.
Hindi naman, ilang beses na po namin itong sinubukan. Matamis naman siya kahit pahinugin sa bahay.
Bango.
Mm-hmm.
Bak-bak. <laughs>
Bakbak. <laughs> Bakbak si Kabilog. <laughs> Hinay-hinay lang. Mm, naunahan ko na kayo.
Hmm.
Bah, yan.
Ikaw ba yung wala bibigyan?
Hmm, meron siya.
Aw.
Hindi ko natanggalan ng mata. Kanya-kanya na lang tanggal.
Mm.
Mm-mm.
Mata.
Para dumami yung mata ni Bilog.
Hmm.
Para luminaw ang mata mo.
Mm. Ikaw din. <laughs>
Para kahit nakatalikod ka, may mata ka nakikita.
May mata ka pa rin.
<laughs>
Kita mo may multo. Hmm? Sabay paginip mo lang pala.
Pag hindi siya masyadong matamis.
Mm.
Matabang din siya.
Mm, matamang.
Pero hindi maasim.
Wala lang tayong asin na sausawan. <laughs> Yung ginaganyan-ganyan.
Ako ayoko nag-aasaw-saw.
Mm, parang langka din pala, no? Ito hindi gaano matamis kasi nga hindi na
Mm.
Tikman mo.
hinog sa puno.
Mm. Masarap siya.
Mm. Oh, hindi maasim.
Hindi siya maasim, no?
Mm. Matabang nga lang.
Sakto lang siya mga kabukids. Hindi matamis na matamis. Pero hindi maasim.
Mm.
Mantika tayo mo.
Sarap. Sarap sabor.
Mm.
Mm. Um.
Malapit na tayo.
Mm.
Lagot.
<laughs>
Sarap.
Ay, sarap mo.
Mm.
Malagkit na ang bibig.
Mm.
May ebidensya.
Ayan.
Ah.
Mm. Sarap.
Naubos na ni Mababi. Ako yung nagakuha-kuha.
Mabagal ka eh.
Ay, hindi.
<laughs>
Bakbakan ko din to. <laughs> Ay!
<laughs> Mm. Tatagal magkuha kaya. <laughs>
Kay Mama B naman tanim yan eh.
Hmm. May tanim ka na ba?
Hello.
Yeah. <laughs> Wala pa.
Be, kain pa rin ah. Kala ko busog ka na. <laughs>
<laughs>
Ayan mga kabukids, busog tayo sa ating ano, langka. Marami pa natira oh. At saka yung ating pinya. Thank you guys. May bulaklak na rin. Sa wakas.
<laughs> Oh, may bulaklak pa siya. Ayan, oh. Itanim niya ulit.
Ah, ito.
<laughs>